Mabol.
Eh, parang ano. Parang masarap yan.
Mabol sa wawa.
Daming kangkong.
Ah, si Peter, basang-basa na.
Ah, dami oh.
Oh, ang dami.
Oh.
Wow, ano to ah?
Wow!
Ano, paros?
Oh, masarap to.
May paros pa.
Masarap.
Ba, ayos ah.
Pero,
Ito pa, oh.
Ang dami ah.
Natahong tabang pala.
Oh, pag-isay mo na lang. Oh.
Dami nga oh.
Eh, di wow.
May kasama pang paros oh.
Buksan mo pa.
Isa lang?
May kasama paros.
Ta, buksan mo talaga.
Ibukan niyo, ibukan niyo.
Ala, gusto ko.
Oh, ang dami pala, no?
Hindi mo, sayang yun.
Oh, ang dami.
Kunin.
Oo, oh, tayo.
Tita, ako ang kumuha. Oh, di sa'yo na yan. Take out mo.
Ayun nga, nangunga kanina eh. Nakakadlo ng madami, abay lukso. <laughs> Lumukso na sa tubig.
Ang dami. Wow, wow, wow.
Ay, saan ilalagay yan? Yung pinangkadlo.
Yung uwi amin to eh.
Ay, <laughs> dala niyo ba yan?
Ay, oo.
Tayo na, tayo na!
Saya. Nandun kami, oh. Nangukuha kami ng kangkong. Mababaw lang sa hanggang wala pang tuhod. Nandito lang kami.
Dami oh.
Wow! <laughs> Libre ulam.
Sabay ko na nakita yung
Uy, patingin daw, patingin daw si mama mo.
Oh, maulam!
Ay, maligalig, mahulog
Yung Itutulak na yun eh.
Ha?
Mahilig na patulak.
Oh! Hirap na.
Oh, ayan oh.
Ah.
Sige na, sige na.
هذا يومين.
ايه قبعات.
لا في ما بعد.
ما يجون من
بس كده.
Oh, picture, picture.
Tara na, tayo na.
Picture muna.
Ay, ito yung naka-video.
Ay, nata.
Picture.
Stop, stop, stop.
ماما.
Dali, picture, picture.
لا، ثلاثة.
Oh, keeper.
بابا أنا ثلاثة، هذا هذا والثاني.
معاهم.
هي ماما هنا، ماما هذا
ايه.
كيفر أونو زيستر كله موي.
Uno.
Oo, picture daw.
Picture. Oo.
صور صور.
Daw.
Daw.
Game, game.
Ate Josie.
معاهم.
Ready?
إيه.
Ay.
Ano?
Ah!
Tara, tara.
هذا هنا منا منا.
Oo, mahulog ka.
واجد.
Oh, ay talagang nang aasar. Wala, di ka na. Ganda ng palayan.
Sila manulya.
Ito, may bagong tanim.
Yan.
Bagong tanim. Ayan naman na, bago. Hindi pa natapaw. Ayun, may madilaw din. Yun ang hinog na. Aanihin na lang. Keeper!
Hangin.
Lakas ng hangin.
Lolobat na ako.
Lakas ano? Ay, no, lakas oh. Oh. Ah,
Hangin ah.
Tingnan mo, tingnan mo oh.
Lamig ng hangin.
Oh, lamig to, masahol pa sa blower. Tingnan mo, ang lakas na, oh. Ah, lagi na lang nakasumbong. Ang lakas.
Ano? Ba, layo ah.
Na. Ayun oh. Ayun oh. Oh, ayun na.
Saan galing si Uno?
Si, alam mo, sa totoo, Matmat.
Si Matmat.
Alam mo yun?
Ano pala.
Dilaw, oh. Green na green naman yun ah. Oo. Ang linaw ng cellphone ko kung kailan gabi. <laughs> Baligtad talaga ba? Ang dilim na kaya, oh. Oh.
Against the light kasi yan. Doon, pag hindi against the light, kaya maliwanag. Oh.
Si Uno, nagpaakay. Para ka wala sa hawla.